Nangyari kasi, sir, hinanap ko yung pera na twenty-two thousand. Papagawa ko sana yung bahay namin pero walang natira.
Nakikita na ho ba sila sa bahay ninyo, sir?
Opo, sir.
Hindi ko po kinupit ang pera, sir. Ang pera po na yun, binigay po ni kuya ko sa akin kasi ako po yung pinagawak niya ng pera, sir. Yung pera na yun, nagasto namin yun, sir, kasi hindi naman nagbibigay yan, sir, eh. Puro alak-alak na lang, sir. Pag maubos yung pera niya, anak, sigarilyo, pag di namin bigyan, sir.
Magbukod na lang po kayo, sir, para wala na pong gulo. Hayaan niyo ng tatay niyo na mag- tumira mag-isa dyan sa bahay niya.
Kausapin ko lang, sir, muna kung kuwan, kumahari dahil anak ko naman yan eh.
Wow. Okay.
Mahal ko naman yung anak ko kahit galit ako sa kanya.
Yan ang tatay.
Di ba, sir?
Kapag wala pong nangyaring pagbabago after mag-usap kayo, then umpisa na po natin yung ibubukod na po sila, A K A Layas.
Yes, sir.
Ngayong araw na to ay merong paghaharap ang mag-ama sa barangay. Kaya nga naman andito tayo upang masamahan sila at mapag-usapan kung sila nga ba ay magkakaayos o aalis ng bahay si Martin sa bahay ng kanyang tatay. Sir, ah, magandang araw po sa inyo. Kami po ay mangangamusta. Ano na po ba ang sitwasyon po ninyo ni tatay ngayon?
Ganun pa rin po, ma'am. Hindi po sana kami aabot sa ganito kasi punong-puno na po kasi ako, ma'am. Pag uminom po yan, ma'am, palagi po niya akong inaaway kahit wala po akong ginagawa. Ginagawa po namin lahat, nagpapakaanak po kami sa kanya, pero hindi namin makuha yung, yung parang ama po, ma'am. Yun po ang hinahanap namin sa kanya. Kung kaya lang po namin bilhin ang pagkakaama niya sa amin, gagawin namin. <laughs> Nawalan kami ng ina ng dahil po sa kanya yan.
Ano ang nangyari ba sa inyong nanay?
Namatay po na ang dahil po sa kanya, may sakit po ang nanay ko sa puso, ma'am. Sigaw-sigaw niya po nang galing po sa ospital. Tatlong beses na atake ang nanay ko. Noong unang beses pong naatake yan, nilayo ko po sa kanya. Tapos sabi niya, nilayo ko daw ang nanay ko. Bakit, ma'am? May karapatan po akong ilayo kasi papatay ng nanay ko sa salita kahit hindi po niya sinasaktan.
Lagi na lang ba na tuwing uwi si tatay, eh lalasing at nagbiwisyo?
Lagi po yan, ma'am.
Matagal na po akong nagtitimpi, ma'am. Ilang taon na po yan. Ilang taon na po. Simula po nung bata kami. Ngayon, malalaki na kami. Yun pa rin, ma'am, ang ugali niya. Sinasaktan niya yung nanay ko, ma'am, noon. Hinampas-hampas niya yung tungkod ng sampayan. Nung namatay po ang nanay ko, gusto ko po niyang ipakulong. Kaso hindi ko na po ginawa kasi ama po namin yun eh.
Ngayon, sir,
Hinayaan ko na lang. Yun po, ma'am, nung, nung kwan po, nung nakita ko na po siya na maglalabas po siya ng itak, pauwi na po ako noon. Nakita ko po siya pumasok sa bahay namin, tapos eh, habulin po niya ko ng itak, kaya tumakbo po ako dito sa auntie ko po.
nabanggit din na ikaw ay may hawak na tabas. Ano yung nangyari?
Marang na po ako dyan, may hawak na rin kong kwan, kasi dalawa po sila magkapatid eh.
Mm-mm.
Pinagtutulungan po nila akong dalawang magkapatid, ma'am.
First time ba ito na sumusugod si tatay sa'yo?
Maraming beses na po, ma'am. May magpapatunay po, kapatid ko po.
Mm. Sir, ano ba yung nangyari nabanggit ni tatay na merong twenty-two thousand at merong nawawala na fourteen thousand? Kanino bang pera yun?
Sa akin, ma'am.
Ibig sabihin yung fourteen thousand, binigay mo kay tatay para panggastos sa bahay o nilagay mo lang doon sa loob ng bahay para kung sino may pwedeng kumuha, eh walang problema?
Pinahawak ko sa kanya, ma'am. Pinatago ko para pangkwan ng bahay. Nandun naman siya sa bukid. Tapos pauwi ng hapon, lasing siya. Tapos dami naman niyang sinasalita. Lumalayo na lang kami, ma'am. Pero sinusundan naman nila kami, ma'am.
Okay.
Inuutangan po niya kami ng sigarilyan, ma'am. Si kuya ko nagbabayad.
Mm-mm.
Pag hindi po namin pinabinigyan po yan, uutang po yan. Pag hindi po namin yan pinautangan, sabi namin sa kantina, maglalasing po yan, ma'am.
Mm-mm. Ano ang gusto niyong mangyari?
Ma'am, gusto ko lang po, kahit paalisin kami dyan, gusto ko lang po, ma'am, makulong. Para pagbayaran din niya ang ginawa niya sa nanay ko yan, ma'am.
Mm.
Hindi lang po kami umiimik kasi tatay pa rin namin yan. Matagal na po namin gustong bumukod, layuan, pero inisip namin tatay namin. Walang mag-aasikaso sa kanya, paano na siya, ma'am. Ang gusto namin, ma'am, magbago yan, pero hindi, ma'am, di po niya ginagawa.
Kayo ba eh nasasaktan ba ni tatay ng pisikal?
Hindi po, ma'am, pero yung nanay ko po noon, sinasaktan po niya.
So sir, nangyari yung video, nandito si tatay na may hawak na itak.
Opo, ma'am.
At ikaw na may hawak na tabas, nasaan ka?
Nandito po ako, ma'am.
Sa loob po ng bahay.
Opo. Dito po, dito po.
Dito mismo. Sige sir, ituro mo.
Opo, nandito po ako, ma'am. Nandito po ako talaga. Ginanyan ko lang po talaga siya. Tapos hawak-hawak ko po yung tabas, ma'am.
Okay. At andito si tatay. Dito.
Nandyan po siya, ma'am. Nandyan po.
Okay.
Tapos nakita ko po, na ganyan ko po. Ginanyan ko po yan.
Okay, tapos saan ka pumunta?
Pumunta po ako dyan.
Sige.
Ginanyan ko po. Binuksan ko po, ginanyan ko po yan. Hanggang dito lang po ako, ma'am. Hindi po ako lumalabas dyan.
Para hindi lang makapasok si tatay.
Opo, ma'am.
Nung nangyari yung insidente, nasaktan po ba kayo?
Yung masakit po talaga, ma'am, yung tumakbo po ako, yung tahi ko po kasi ang inaalala ko, ma'am.
Okay, anong ginawa po sa inyo ni tatay?
Sinalubong po ako niya, ma'am, tapos itinulak niya akong gano'n na napataya, natahiyaya po ako, ma'am. Tapos ang ginawa ko po, ma'am, eh, syempre babae lang po ako, ma'am.
Okay.
Pagtayo ko ganyan, sinapak ko po siya. Kasi may hawak po siyang itak, ma'am.
Ma'am, nung nangyari yung insidente, ano yung nakita po ninyo?
Ito, nakatayo lang dyan siya sa harap.
Mm.
Wala siyang kibo. Tapos yun, narinig nga namin may sumisigaw. Tapos yun pala siya ang ina, pinapalabas ng tatay niya, may dalang gulok.
Mm, mm.
Tapos eh, sabi namin, wag mo na lang sagutin para hindi lumala. Hindi naman siya sumasagot, kaya lang eh, hindi naman na tumigil yung tatay niya. Kaya tumakbo yan dito kasi yun nga daw, may gulok yung tatay niya.
Mm.
Pinipilit niyang pauwiin, sabi.
Mm, mm.
Tapos anong dahilan? Eh, nagsugal daw ako kahit di naman, sabi. Yun daw ang ano, rason niya.
Mm.
Sabi ko, eh, pumasok ka na lang dito sa loob. Sabi ko ganon, para ano, baka mamaya maabot kayo ng gulok.
Si tatay, ano po yung mga sinasabi po niya?
Eh, ano, nagmumura siya, pinapalabas niya nga yung bata. Eh, papatayin daw, sabi niya.
In-schedule ko ang araw na ito na kanilang paghaharap para sa ganun ayusin yung problema nila para malaman na rin kung ano ba talaga yung punot dulo ng hindi nila pagkakaunawaan.
Sabihin ko lang sa kanya, yung tinatanong ko lang po, ma'am, yung pera, yung tinatago ng kuya niya, para magamit naman namin sa bahay namin, para hindi naman sila matutuluan ng ulan. Hindi naman nakakasya yata yan, tatay. Magkano ba yung pera dyan, di ba? twenty-two thousand kako. Paano nagiging twenty-two? Eh, eight thousand na lang po daw. Eh, doon ako nagalit po, ma'am. Hindi ko silang sinaktan. Basta nagalit lang ako. Pumunta na ako sa bukid. Pag uwi ko sa kwan, mga alas nuwebe, kum-, nagkape ako. Tapos napagalitan ko na naman po, ma'am. Eh, tapos nagsabihan niya ako ng sabi niya,
Hindi totoo yan. Nung nalaman mo na kwan na yon, na time na eight thousand na lang yung natira, kahaponan, uminom ka, pinaglalasingan mo ako. Ito so kuya, huwag mo sinabi na twenty-two thousand na gold pinakinuha namin.
paano?
Yung una, seven nine. Nagasto namin yan. O, siya. Siya ang tanungin mo kasi siya ang nagpapagasto sa akin.
Hmm?
Taga-budget lang ako. Eh, ikaw nang ginagawa mo. Taga-utang ka ng sigarilyo mo. Siya ang nagbabayad. May ganang loob ka pa na ipagawa yung bahay. Wala ka naman maitulong yung inaasahan mo yung pera niya. Naghahanap ka ng pera namin. Pag may pera ka, iniinom mo yung pera mo, tapos pera namin yung kawaw nagagastos lahat. May may ambag ka ba? Kuya kong kawawa, gusto kong magtrabaho, may trabaho ako, pinahinto niya ako. Kasi sabi po niya, ma'am, huminto ka na magtrabaho, pagod ka na nga lang sa trabaho mo, pagod ka pa dito sa bahay, mas bale huminto ka na lang, kaya ko kayong buhayin, sabi po niya.
Kung ganyan man lang, ma'am, hindi makipag-ayos sa akin yung mga anak ko, eh, dahil sa katigasan, mas maganda siguro, ma'am, may hiwalay na yung anak ko na yan. Baka balang araw ako na yung papatayin.
Eh sir, hindi rin ba kayo hingi ng paumanhin sa anak mo sa nangyari dahil eh, ikaw naman yung nanugod doon?
Tatagain niya po ako, ma'am, ng tabas, kaya kumuha ako ng itak, ng itak ko.
Sinungaling yan, ma'am. Maraming nakakita na siya ang unang kumuha. Kaya ako po kinuha yung tabas niyan pang self-defense ko kasi dalawa na sila ng utol niya. Kaya inaamin ko, ma'am, kumuha ako ng tabas kasi hindi na siya umihinto. Namumula na po yung auntie ko. Hindi, lalayas kami. Matagal na sana namin yan ginawa yan, ma'am. Ina- iniintindi namin yan paano na pagtumanda yan. Walang mag-aasikaso.
Kuya, ano ba ang gusto mo mangyari ngayon? Kaharap niyo na yung tatay po ninyo.
Gusto lang namin, ma'am, na magbago. Hindi naman kasi magbago eh. Kapag uuwi ka naman kasi, hindi ka naman kasi, wala ka naman kasi pangbili ng ulam. Kami pa ang gagasto, siyempre magasto yung bonus ko. Tapos hahanapin mo pa.
Hanapin ko man, anak, para sa bahay. Di ba, pala, di ba, pangarap mo, ayos mo yung bahay. Kaya ako, nababakante na, gusto ko makatulong naman doon para makaminos tayo sa pang-upa.
Paano ka naman makakatulong kung kwan, kung wala kang iuwi na kwan na ulam? Eh, siyempre kami na naman.
Hindi na problema sa ulam, mahahanapan natin yan. Kung yun ang inaano mo, anak, madaling hanapin yung pang-ulam. Yun lang naman ang hinangad ko sa inyo, anak, eh. Dahil nakakahiya yung bahay.
Hindi ka babastusin ng anak mo kung magandang pinapakita mo. Kahit mabait na aso, sipain mo, kakagat at kakagat yan. Kung nabibili lang pagmamahal, bilhin namin pagmamahal mo. Kung magkano, pag-iipunan namin.
Humingi ako sa na lang sa iyo ng tawad. Kung bilang humingi man ako ng tawad sa iyo, anak, mapapatawad mo ako. Para maayos na to. Tama na, huwag ka na umiyak. Tama, tama.
Madidepress na ako. Tangang mo na si Mama.
Tama, tama.
Tagalog niyo para maintindihan ng lahat.
Tama, tama. Tama na, tama na. Patawad na lang. Kung ganun. Kung, kung,
Kulang na lang mabaliw na ako. Kulang na lang magpakamatay ako kasi hindi ko ginagawa yan.
kung minsan kasi, sobra ka naman kasi, anak, pero
Nang dahil din sa'yo yan.
lahat naman pagmamahal, binigay ko naman sa inyo, ha. Tama, tama.
Kung akong tatanungin mo tayo, pagod na ako. Hindi ko na makain yung salita na sinasabi mo sa akin.
Tama na.
Hindi ko na makain yung mga hiya. Hiya na pinagsasabi mo sa akin.
Tama na, tama na. O anak, pasensya na. Dahil sa pagmamahal ko sa hanap buhay mo, inaalagaan ko naman yung pera nyo. Pero nandito naman sa ading mo, hindi ko naman hinihingi na pang alak. Hindi ko kayo kinikikilan, anak. Alam nyo naman. Ngayon, tapusin na natin to para maayos na.
Ikaw, tatay, humingi ka na ng patawad dito sa anak mo. Ngayon, Martin, ikaw naman ang tatanungin ko para itong problema na ito ay maayos. Ano kaya kung bigyan mo pa si tatay mo na isa pang pagkakataon na gagawa tayo ng kasulatan sa barangay na halimbawa uulitin pa ni tatay, kami na mismo ang tutulong sa'yo para sa ganon, kung dapat na ipakulong itong tatay nyo, kung hindi siya magbago, gagawin natin. Andito lang naman kami na barangay officials na halimbawa uulitin na naman. O di lalapit kayo sa amin. Gagawa tayo ng agreement sa barangay na kung uulitin ng tatay nyo, kami na mismo ang lalapit kay Idol Raffy para ipakulong ang tatay nyo kung hindi pa rin magbago.
Pagbibigyan ko yan.
Gaano mo kamahal si Papa mo?
Sobrang mahal namin yan kasi isa na lang yan na magulang sa harapan namin.
Tama na, tama na.
Tay, gaano po kamahal ang mga anak po ninyo?
Mahal na mahal ko po sila, ma'am. Simula nung maliliit sila, naalagaan ko ng mabuti. Hindi ko pa sila sinasaktan ito kahit kamay man lang.
Sina Martin Marinay at kuya niya ay bubukod muna sila at iwan ang tatay nila pansamantala at titira sa auntie nila. Si Mariano Marinay nangangakong magbabago na at hindi na niya ulitin ang dati niyang ginagawang pagwawala at paglalasing at mangangako pa na isosurrender yung itak niya kay barangay secretary tuwing galing sa trabaho.
Surrender ko sa iyo, Brads.
Okay.
Oh, thank you.
Eh.
Sir, pwede bang makita yung laman niyan, sir?
Oh, matalim pala, ma'am.
Kada umaga daw po ay kukunin ni tatay.
Oh, sige pa, ma'am. Okay lang pa, ma'am.
Sir Idol Raffy, maraming salamat po dahil nagkaroon po kami ng kasunduan ng tatay ko na hindi na po ulitin. Bali, nandito po kami kila tita ko po, pansamantala po na titira po kami dito habang naghahanap pa po kami ng malilipatan po namin po. Yun lang po, Sir Raffy, maraming maraming salamat po.